Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong November 5, 2024. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa November. Yan ay 11. Ayan, 11 at 5 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. I-simplify lang muna natin sila. 1 plus 1 is 2, 0 plus 5 is 5, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. Add lang natin sila. 2 plus 5 is 7, at 5 plus 6 is 11. Ganun din naman po sa bandang baba. 7 plus 11 is 18. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 18. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung mga numero natin sa gitna. Ayan, 2 plus 5 plus 6 is 13. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 13. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 18, 13 or 13, 18. Ayan, pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yan. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 13 at 18, kaya isisimplify din po natin yung dalawang numero natin ito bago po natin sila isumada. At yan, unahin natin isimplify ang 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. At ito po yung isusumada natin, 4 at 9. At unahin natin isumada ang 4, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman po sa 9. Ayan, kunin muna natin yung 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin dyan ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong November 5. Meron tayo ritong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 36, at 27. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin yan. Rumble lang natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila.
At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 22. 22 at 18. Then 11, 27, sorry, 27 at 13. Ayan, 27, 13 at 36 at 4. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha po natin mga sample, mga kombinasyon sa atin pong sumada ngayon pong November 5. Ayan, meron tayong 22-18, 27-13, at 36-4. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung okay po sa inyo itong mga sample na yan, pwede, pwede rin po matayaan. Pwede rin po tayong kumuha at magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po tayong ating mga kombinasyon. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 5, 2024. Maraming maraming salamat po.